Jo! Eh, ano ron? Alis daran! Grabe, Jojo ba? Ano isda, Jo? Baka, grabe, permi ta baka mo baligya.
Ay, may sweldo kita, boss.
Wa pa, 25 pa na naka-record, Jo.
25?
Oo, ang bala ba 21? 25 man tana.
5 man tana.
Pila kilo it aloy?
1,000 7,000. Ay, 1,000 7,000.
Grabe ito. La, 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 la. <laughs> Biyahan na yung tubig, ha. Garon ko dyan, ha. Maligos ang di oras, sobra imo ran.
Ay, sapul tayo Tapos ka lamang.
dyan. Tapos lamang kita.
Nang ano, nang 220.
Mahal.
Gani na ba? Hasta ako nabasa lamang. Hasta ako nabasa lamang. Ay, buwisit ka buhay ko.
sa
Ay, buwisit ka sa buhay ko, hayop ka.
<laughs> Pila kilo, kuya? Aloy?
Dumating pa sa buhay ko. Ay, dumating sa buhay ko. Dumating sa buhay ko.
Pila kilo aloy, Jo?
220.
Sabi, bakal ba?
Bakal tae. Ay, bakal tae. Ay, pok, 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 pok.
Ay, pagpilak ka, Jo, ay.
Ay, bakal tae.
Si pilak man tinimuro na ag.
Yun, sangkili. Aw, sangkili.
No. La, la, la. La, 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 la.
Na, na, na.
Baka? Baka ruman tana nang Ligya.
Baka ruman tana. Ay, baka ruman tana.
Matang baka.
Matang baka. Ay, matang baka. Oh, bahol-bahol man tanang kwarta.
Ay, wa gani it isto.
Aton sweldo siguro ya.
Wa gani. Wa pa.
Wa pa.
Hulat-hulat lang.
Ginoo ko. Eh, Ginoo natin.
Hulat-hulat lang, Jo.
Ay, wa gid ta barya, boss.
Pilakan?
Ay, pilakan ko mayad mong ulo. Ay, pilakan ko mayad mong ulo.
May $120 yung kita nga tinago.
Ay, ko mayad mong ulo. Saan natin baryahin? Oh, saan natin baryahin?
Hanapin mo.
Hanapin mo. Ay, hanapin mo.
<laughs> Kinantog. Ista na, ligos tubi imo, Branay.
Ay, maigos, maligos na to tubi. Ista lang gid to sa babaw na kayan. Ah, ista lang gid to sa babaw na kayan. Saan natin baryahin to? Oh! Oo.
Hanapin mo.
Hanapin mo kung saan na. Ay, hanapin mo kung saan na.
Yupi ang kiluhan.
Gabuyog ta ko mata ron. Ay, gabuyog ta ko mata ron.
Ayaw man, mabayad aton di orasan.
Ayaw man, mabalda ta.
Eli.
Bayluhi to kung mayad mong ulo. Ay, bayluhi to kung mayad mong ulo.
<laughs> Ay, wala mo isda dya?
Ay, wala mong isda ngaya? Ayaw na ta mong isda ngaya.
Takawon ko dya.
Takawon tae, ay, takawon tae.
Oy, sinsilyo.
O, sinsilyo. Baryahan natin, baryahan natin. Gabuyog ta ko mata ron. Ay, gabuyog ta ko mata.
Basi dal-on motor.
Dal-on tae. Ay, dal-on tae.
Ano kayo naiwan na takawon?
Ay, sa may tindahan.
Yan si Boss Jojo. Grabe nang ano tan. Video sa akon, apat ka tag milyon-milyon.